Magandang araw, ako ito inyong Sir Justine. Dahil marami nako-confuse sa tanong na ito, ano nga ba ang tamang sagot dito? Before beginning a science project, Teacher Mina instructs her students to make a plan, identify what they already know, and list what they need to learn. Which metacognitive component is being emphasized? A. Planning, B. Evaluating, C. Regulating, D. Monitoring. Bago natin masagutan ang tanong na ito, kailangan nating balikan ang metacognition, ang concept ng metacognition. Kailangan nating balikan to. Uh, alam natin in simple terms kung ano ang metacognition. Ang metacognition ay thinking about thinking. Alam natin ang metacognition ay ang awareness natin or understanding natin ng sarili nating thought processes. So metacognition, uh, thinking about thinking. Uh, ayon kay Shaw, noong two thousand one, uh, may dalawang main components ang metacognition: knowledge of cognition at regulation of con- cognition. At may mga subcomponents ito. Ang knowledge of cognition ay may tatlong subcomponents: ang declarative knowledge, procedural knowledge, at conditional knowledge. Ano nga ba ang mga ito? Ang declarative knowledge ay tungkol sa kung ano ang alam ng bata tungkol sa facts. Kung for example, alam niya kung ano ang parte ng isang bicycle, alam niya kung ano ang parte ng bike, alam niya ang parte ng gulong, alam niya ang manibela. So, alam niya kung ano mismo ang bike. So, knowledge about the what. Okay? So, ang procedural knowledge naman ay knowledge ng bata kung paano gamitin ang isang bagay or paano gawin ang isang bagay. So, for example, dun sa example ng bike, kung sa declarative knowledge, alam niya kung ano yung bike, alam niya gamitin kung paano gamitin ang bike doon sa procedural knowledge. Alam niya kung paano kontrolin yung manibela. Alam niya kung, uh, kung paano gumamit ng preno. So, yun. Kung ang declarative knowledge, ano? Ang procedural knowledge ay kung paano. Ang conditional knowledge naman ay alam ng bata kung kailan at bakit gagamitin ng isang strategy. So for example, sa bike na example, alam niya na gagamitin niya lang yung bike kapag tapos na siya mag-aral or what. O, so for leisure lang, for pag, kapag kailangan niya na maglaro. So, uh, declarative knowledge, alam niya kung ano ang isang bagay, ang procedural kung paano gamitin ang isang bagay, at ang conditional knowledge kung, paa, kung kailan at bakit gagamitin ang isang bagay. So, yan po yung knowledge of cognition. Sa regulation of cognition naman, ito naman po kung paano nyo minamanage ang sarili nyong thinking. So, may tatlong subcomponents din po ito, ang planning, monitoring, at evaluating. Ang planning po, tatandaan nyo na ginagamit before the task. Okay? So, an, uh, paano nga ba ito ginagamit? So, pagsaset ng goals, pag-activate ng mga prior knowledge, or pag-decide kung ano yung gagamitin nyo uh, na strategy. So, ang planning po ay pagpaplano before the task. Kung ang planning po ay before the task, ang monitoring naman ay ginagamit during the task. So, chine-check nyo yung sarili nyo kung naiintindihan nyo pa ba, kung ano yung mga nag, um, mga pagkakamali na nagagawa nyo. So, uh, planning before the task, monitoring during the task, at ang, uh, uh, at ang evaluating, tama po kayo, ay ginagamit Ha, pagkatapos ng task. So, tinitingnan, nagre-reflect kayo kung effective pa ba yung mga strategies nyo, at tinitingnan, tinitingnan nyo kung na-meet nyo ba yung goals nyo, at tinitingnan nyo kung ano yung resulta ng ginawa nyo. Planning before the task, monitoring during the task, evaluating after the task. So, ano nga ba yung, uh, base sa discussion na to, ano nga ba yung tamang sagot sa uh, tanong na ito? So, uh, sabi dito, before beginning. So, may clue na tayo. Before beginning a science project. Uh, i- i-cross out na natin yung regulating. So, hindi po regulating. Uh, before, dahil may uh, clue word tayo na before, ano nga ba yung before? Planning. So, ang tamang sagot po dito ay planning. Hindi po evaluating, hindi po monitoring, dahil during po siya ang evaluating pagkatapos, at ang before po dito ay ang planning. Ang regulating po, uh, siya po ay main component ng tatlong ito po na subcomponents. Ng umbrella term po siya ng tatlong uh, subcomponents na ito. So, yun po. I hope na may natutunan kayo. Ako, sumali ako ito, ako ito ang inyong Sir Justine na nagsasabing okay lang magkamali, basta wag lang paulit-ulit na magkamali. Salamat!